Good morning! Good morning mga guys. Ayan po ang weather. Lumabas na si Haring Araw. At saka yung mga puno dyan, yung maliliit na puno, ayan po ang, ayan. Ayan po, ayan, ayan sila. Ayan po ay ang cherry blossom. So, soon, mamumulaklak na po iyan. O, diba? At yan na naman ang aking view. Ang aking view for one month. Depende kapag mag-ulan-ulan. Ayan. Maraming salamat po sa inyong suporta sa akin. At mag-ingat po kayo palagi. Ayan, lumabas na yung ano, sunrise kasi maaga pa dito. Alas sais pa dito. Ayan po. Maraming salamat po sa inyo at mag-ingat po kayo palagi. Ayan po. Thank you sa inyong suporta.